So, yun na nga, nag-order ako ng mga parcel para sa aking room na pag-D D I Y. Mag-D I Y kasi ako ng aking room. Kasi nga, masyado na makalat, marami ng gamit. So, kailangan ko mag-declutters at the same time, kailangan ko ng mga lalagyan. So, nag-order nga ako sa Shopee. Hindi lang pala sa Shopee, sa TikTok Shop, tapos sa Shopee. So, dalawa pala sila. So, ayan. Let's go. Samahan niyo ako. Tara. Akong apat na parcel. Meron akong isa, dalawa, tatlo, apat. Apat na parcel. So, let's go. So, magsimula tayo sa pinakamaliit. Ito muna. Ay, ito yata, hindi yata to sa akin. Hindi, hindi, I mean, hindi ko ilalagay sa kwarto. So, let's go. Mag-unbox na tayo. Ang plastic. Ah, okay. Ito ay hindi, hindi, hindi ko to ilalagay sa kwarto. Pero nung una naisip ko ilagay ito sa kwarto kasi. Kaso dahil nga mahilig yung aking alaga sa mga ganito, ibibigay ko na lang to sa kanya. Ayan. Ayan. To my lover. Charot. So, tingnan natin. Alam ko yung magpe-paint-paint ka nito eh. Titingnan ko. Paano ba ito? Ay, nasira ko na. Paano may ibibigay, no? Charot. Hindi naman. Ah, ayun. So, ayan. Ayan. Meron, meron na itong paintbrush, tsaka meron na siyang mga, ayan, pang-paint. Kung anong number dito? Dito, I mean. Ayan. Yun natin yung ikukulay niya. So, ayan, ganyan siya, guys. Napakasimple. Bibigay ko to sa aking alaga kasi mahilig siya mag-paint. Para naman may libangan siya. Ayan. So, ito yung unang parcel ko. So, ang second item natin ay, I think in order ko to TikTok Shop. Ayan, dahan-dahan tayo. Ang dami kong basuhan yung ko. Ay, napaka-sealed. Ayan. So, dahan-dahan. Dahan-dahan lang muna tayo. Ay, medyo ma- mainit kasi kaya nilagyan mo mainit na. Ah, okay. Ayun. So, ito naman is, um, meron kasing, di ba, uh, yung boyfriend ko is, meron siyang binigay na flowers, which is napaka-memorable sa akin kasi nga, isang taon kami, tsaka niya, bago niya ako binigyan ng flowers. So, ilalagay ko siya dito. Ayan. O, di ba? I-D I Y ko siya, ilalagay ko siya dyan. So, ito yung ilalagay ko doon. Kasi, actually, hindi ko talaga siya, hindi ko tinapon yung flower. Hanggang ngayon nandun pa. Eh, tuyot na siya. So, sabi ko, kasi na maitapon ko, kukuha ko ng ilang piraso, lalagay ko dito. Aking, ah, hindi pala. Ito yung unang item na ilalagay ko sa kwarto. Kasi yung isa, ibibigay ko sa alaga ko. Na, una kasi naisip ko na ilalagay ko sa kwarto as parang design. Kaso lang, dahil mas mahilig yung alaga ko dun, pa, sa kanya na lang. <laughs> Ito na ang aking unang item. So, ito yung ilalagay ko ng flowers. So, let's go! So, ito medyo malaki. Malaki na ito. So, ayun. Ito yung ating next item. So, cut ko na. Kasi nga, napakakalat na ng kwarto ko. Kaya kailangan ko na malalagyan-lagyan ng mga anik-anik kasi, Diyos me. Ayun. So, buksan na natin. Ah, okay. So, ito yata yung parang lalagyan ng mga laki ah. Ayan. Okay.
O, diba? So, ay, parang, ah, diba? Charan! So, ayan, pwede siyang lagyan dito sa taas. Tapos may mga drawer-drawer. Para hindi nagkalat yung table ko. Ipapakita ko sa inyo, ay, ganyan kadu-, ka, kadugyot or ka, kalat ang ating table. May mga lagay-lagay sa inyo. Parang, parang, ah, akala ko, akala ko sira. Hindi pala, hindi lang nakadikit. So, ayan, dikit ko muna siya. Okay, ganun pala siya. Tapos ito ay, ah, okay. Ay, hala. Okay. Na ano siya, may defect siya. Siguro sa pag-deliver. Ayan, nas nakikita nyo. Ayan. Maganda pa naman. Pero okay lang yan. Sa gilid lang naman. So, ito yung aking parang sa table organizer. So, ilalagay ko to. And then, papakita ko sa inyo yung before and after nung mga anek-anek ko sa table. Kaya, kung bakit ako bumili nito. So, ito na aking second parcel. Tada! Ito ang ating last parcel at, ay, okay. So, iniisip ko ano yung kulang sa mga pinamili ko. Kung ano to. Okay, tara, let's go. Para ma-, ma-, malaman na natin, buksan na lang natin. Meron yung iba kasi hindi pa dumarating. Inuna ko na to kasi kailangan ko talaga. Kailangan ko na maglinis ng kwarto. Struggle. Ah, okay. Ano naman maayos to? Hmm. Ah, okay. Ito yung mga lalagyan ng sapatos ko. So, tingnan natin. I-assemble ko alam ko eh. Okay. So, yan yung ating parcel. Meron pa ito. Ah, okay. So, ito, ina-assemble to. Ah, ito yung mga, alam ko, ito yung mga parang pintuan-pintuan. So, umorder ako ng anim. Ah, I think, ano lang to, um, nasa eighteen pesos. So, assemble ko muna. Papakita ko sa inyo, ha? Wait lang. Okay. So, ayun, tatang-, ah, ito. Ito, tatanggalin din ata to kasi apat din. Okay. Uy. Okay. So, ganito yung itsura niya, guys. Ayan, para magbabalot tayo ng, ng regalo. Paano na ito? <laughs> Medyo bobo ko sa part na to, my God. Okay. Okay, wait lang. Titingnan ko muna, guys, kung paano ito gagawin. Guys, wait lang, ha. So, ito, ganito siya. Tapos, ganito ata siya. Ano? Wala, hindi ako marunong nito. Uy, wait lang, guys.
Ito, dito yata ito sa isa. <laughs> Hindi ko alam kung paano ito gawin. Ganun. Or, okay, dalawang ganyan. Tapos, papasok ko to. Papasok ko to. Ganun ba siya? Tama ba yung ginawa ko? Ano ba yun? Parang, parang mabilis naman masira yung dito ba? Ano to sa taas? Anong purpose nito? <laughs> hindi, hindi ko alam kung tama yung ginawa ko, pero <laughs> hindi siya tama kasi natanggal. <laughs> Pinahirapan ako eh. Paano ko ba ito gawin? Ayan, sa masyado ng to. Sandali lang, ha? Papasok ko ba muna ito? Wait lang. Kung tama yung ginagawa ko, matatapos ako ng maaga. Ay, tama yung ginagawa ko. Ready? Ay, okay. So, I think this one is sealed na. Tapos, ha? <laughs> Okay, kasama to. Wait lang, wait lang, wait lang. So, ganun dapat siya. Dalawa kayo. Dalawa kayo. Tama ba ako? Dalawa dapat sila. Tapos, I have to put one here. Ano ba yan dapat? Ganito. Ano? Ganito. Ano ba dapat yung ginawa ko? Okay, tapos ito ay, hirap naman. Medyo demo-demo tayo dun ah. Ano purpose nito? Sinasabi ko din, hindi kasya, hindi abot. Sandali, nahirapan na talaga ako. Okay, I got it, I got it, I got it. Siguro ito ganito siya. Pasok mo muna yung dalawa. Tapos, wait lang. Ano ba dito? Nahirapan na ako kung paano ko siya asin. Papakita ko na lang mamaya. Nagawa ko na. Nagawa ko na. I think, hindi ko alam kung tama yung ginawa ko, pero hindi na kasi siya bumubukas kasi so akala ko, ah, uh, pakiramdam ko tama naman yung ginawa ko, di ba? Ayan. Hindi lang ako sure. Pero tama na. So, ayun. Nakuha ko na siya, guys. Tapos ito ay, paano ito? Ay! Pero, excuse me. Ano to? Paano ko to ilalagay? Dito? Ayan. Kasi dapat ma-open to, diba? So, ito. Uy! Okay. That's fine. Parang ipasok ko na siya. Okay. This one is here. This one is here. Hmm, tama ba yung ginagawa ko? O, ipapasok ko yung buo. Papasok ko yung square. Square na buo. Hmm.
Ang hirap, guys. Sandali, paano ko ba ito papasok? And may mga hole-hole pa kasi siya dito. Hindi ko alam kung ano to. Ayan. Ayan. Huh. Stand? Or hingahan? Hala, tama ba yung ginagawa ko? So, balikan ko na lang kayo ulit, ha? So, ayan guys, hindi ko talaga nakuha. Sunod na lang ako. So, kailangan pala, ipo-fold natin to. Ayan. Para daw maging stopper. Tapos, ilalagay na natin to. Ayan. So, dito daw, and bakit yung sa kanya parang ang dali-dali niyang ginawa? Sa akin, hirap-hirap. Hirap na hirap ako, no? Wait lang, ha? Panoorin ko ulit.
Ini-insert na natin yung mga sapatos natin. Pwede nyo ipatong-patong kahit ilan yung gusto nyo dito, B. At ito nga, tuturuan ko din kayo kung paano.
Ulit, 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 ulit.
Kailangan nyo hanapin yung mga pattern cuts doon sa open area para masigurado nyo na naka-insert talaga.
After one hundred years, nagawa ko na po. <laughs> At yung unang box, successful. So, gawin ko na yung iba pa. Bingo. Tapos, okay, easy. Okay. So, yeah. Again. Tapos ito inwards again. Gawa tayo ng takip. Ang dami kong kalat dito. Yan. Ayun, papasok na ulit siya dito. Ito lang yung pinakamahirap na part. So, yun na nga guys, natapos ko na siya i-assemble. So, ito yung ganito yung itsura niya. Ayan. Andyan yan. So, ito lang ang aking mga in-unbox today, which is yung mga kailangan ko lang sa aking room. So, yun lang guys. So, papakita ko sa inyo yung before and after ng room ko. So, thank you for watching. Lagyan ko ng mga shoes. Ayan. And then, yung mga lalagyan ko ng gamit. Charang nagkalat-kalat. And ayan po yung aking mga shoes. So, kaya ako bumili na. And yun yung flowers na sinasabi ko sa inyo. Ayan. So, let's go. So, yun yung aking kwarto guys. Look. So, ito yung sinetap ko. So, yan guys, mancha-mancha na yan na hindi yan. Pinunas ko na yan. Yan ang ginamit ko. So, ayan. And ito yung ano. And yan. So, wala na akong laman doon. Diba? O, ayun. Ano yun? Uh, clear niya yun. So, ayan. Tapos, ito pa another shoebox here. And then yung umbrella. Diba? And thank you for watching everyone.